Investment. Ito ang magiging katuwang nyo sa pagpapalaki ng pera nyo. Dito na papasok ang passive income. Again, just to be clear, it doesn't have to be a cryptocurrency. Nagkataon lang talaga na mas nauunawaan ko ang crypto compare sa ibang investments at mas swak ito sa risk tolerance ko, kaya ito ang pinasok ko at ito rin ang example ko sa video na ito. Pero pwede nyo magamit ang strategy na isi-share ko dito sa iba't ibang investments like stocks, mutual funds, E T Fs, R E I Ts, commodities, at marami pang iba. Gaya ng sinabi ko sa nakaraang video, hindi required na maging mayaman ka, may malaking puhunan, magaling sa technical analysis, fundamental analysis, o maghapon at magdamag na magbantay ng graph. Advantage ang mga yan, pero hindi required. Ang pinakamadali at simpleng strategy, in my opinion, na kayang-kayang gawin ng kahit beginner pa lang sa investment, ay ang tinatawag na dollar cost averaging o peso cost averaging. Ano ba ito?
Dollar cost averaging is an investment strategy where an investor divides the total amount to be invested across periodic purchases of a target asset to reduce the impact of volatility on the overall purchase. The purchases occur regardless of the asset's price and at regular intervals, which can be weekly, monthly, or quarterly.
Sa madaling salita, wala ka nang pakialam sa graph na yan. Kaya pababa man yan o pataas, who cares? Basta mag-i-stick ka lang sa plano mo. For example, I decided na kada week, bibili ako ng one hundred peso worth na Bitcoin. Paninindigan ko dapat yan. And that's it. Wala na akong ibang iisipin pa. Pero effective nga ba talaga ang strategy na ito? Para masubukan natin, gagamit tayo ng time machine. Babalik tayo sa past. Itong website na ito ang magsisilbing time machine natin. For example, two years ago, sinimulan kong mag-dollar cost average. Walang mintis akong bumili ng ten dollars worth of Bitcoin every week. Pagbalik natin sa present, I'm aware na ito na ang lahat ng total na na-invest ko. Pero ito na ang value niya ngayon. Mahigit doble na. O kumita na ako ng one hundred twenty-three point seven five percent. Or kung i-convert natin yan sa peso, ang sixty-one thousand two hundred sixteen pesos ko ay naging one hundred thirty-six thousand nine hundred forty-nine pesos na. Para akong kumita ng seventy-five thousand seven hundred thirty-three pesos passively sa loob ng dalawang taon habang nakafocus lang ako sa work or sa negosyo ko. Kung sa bangko ko inilagay ang ten dollars na yan, weekly, for straight two years, kahit ipagpalagay natin galante ang bangko na ito na nagbibigay ng one percent interest rate per year, ito lang ang kikitain ko sa loob ng two years. See the difference? Yan ang pinagkaiba ng taong marunong mag-ipon sa marunong mag-invest. Now, subukan naman natin ang senaryo na ito. What if, noong nagsimula ka mag-dollar cost average sa Bitcoin, eh nagkataong yun na pala ang peak that time at biglang bumagsak ang value niya? Hinanap ko ang isa sa pinakamalas na point in time sa Bitcoin. Ito ay noong November thirteen, two thousand twenty-one, kung saan ang value ng Bitcoin ay around sixty-four thousand one hundred fifty-eight dollars. Tapos biglang bumagsak siya ng tuloy-tuloy hanggang November twenty-one, two thousand twenty-two at naging sixteen thousand two hundred ninety-one dollars na lang. Bumagsak ng seventy-four point six percent ang Bitcoin noong mga panahon na yan. Kabilaan ng iyak ng mga Bitcoin holders at panay ang balita na kesyo Bitcoin is dead na daw. Pero gayon pa man, sa kabila ng mga naririnig mong balita, eh pinanindigan mo pa rin ang ten dollars weekly. Magkano na ang pera mo after two years? Believe it or not, pero ang total investment mo na one thousand fifty dollars ay magiging one thousand five hundred dollars na noong twenty twenty-three. Kumita pa rin ng forty-two point eight nine percent o approximately twenty-five thousand sixty-five pesos sa value ng dollar to peso that time. That's the power of dollar cost averaging na madalas na-underestimate ng mga tao. Pero ops, teka lang ulit ha, baka ma-hype kayo at bigla na lang kayong bumili agad ng Bitcoin ngayon. Gaya ng sinasabi ko, hindi tayo puro positivity dito. Ipapakita din natin ang harsh reality. What if bumalik ulit tayo sa time na ito kung saan nasa all-time high ang Bitcoin bago maganap ang sakuna? Pero this time, hindi mo na nabuo ang two years kasi after one year pa lang, eh nagkaroon ng emergency. Bigla ka nagkasakit at wala kang ibang choice kundi i-pull out ang investment mo exactly sa araw na ito. Unfortunately, although five hundred thirty dollars pa lang ang total na na-invest mo, pero ang value ng pera mo this time ay naging three hundred eight dollars na lang. Lugi ka ng forty-one point eight percent. Yan naman ang bagay na hindi sana mangyayari kung inipon mo na lang ang pera mo at hindi ka nag-invest. Ang investment kasi, lalo na ang D C A strategy na ito, ay nakadesign for long term. Kung plano mo lang gawin ito for few months, malaki ang chance na malugi ka lang. So ano ang need natin gawin para maiwasang ma-pull out mo ang investment mo? Pagsamahin mo dapat ito. Mag-ipon at mag-invest. Dapat meron tayong emergency fund. Ito ang fund na huhugutin mo sa mga ganyang situation para hindi mo magalaw ang investment mo. According to financial experts, dapat three to six months ng expenses mo ang value ng emergency fund mo. Kung for example, fifteen thousand pesos ang monthly expenses mo, meron ka dapat nakaset aside na at least forty-five thousand pesos na emergency fund. Minsan, nakakatempt na i-invest mo lahat ng pera mo, lalo na kung alam mo na kung paano ito mapapalago. Pero ikaw rin lang ang kawawa pag wala kang emergency fund at may nangyaring hindi inaasahan. Huwag maging greedy. Also, here are other things to consider. Ang mga ipinakita ko sa inyo ay past performance ng Bitcoin. Limited ang time machine natin. Kaya nating silipin ang past pero hindi natin makikita ang future. Maraming pwedeng mangyari. What if magtuloy-tuloy ng pagbagsak ang value niya at hindi na umahon?
Gaya for example ng crypto na ito. What if biglang maging anti-crypto ang government natin at iban na lang yan sa ating bansa? What if ma-hack ang account nyo? What if ma-hack mismo ang exchange kung saan ka nag-invest? What if malugi o magsara na lang ng biglaan ang pinagkakatiwalaan yung exchange? By the way, hindi lang sa crypto nangyayari yan ha. Alalahanin nyo, ang Banco Filipino ay thirty-eight years ng operating pero nalugi at nagsara pa rin. Nangyari din yan sa isa sa investment ko. Nagsara na lang bigla ang Philippine Prudential Life Insurance kahit well-established na ito. Hindi ko na makuha ang pera ko dyan. Nawala na ang six digits na naihulog ko. So if ever, handa bang loob nyo kung biglang mawala ang lahat ng pinaghirapan nyo ng ilang taon? Kaya importante na may foundation ang wealth triangle nyong ito, which is your skill. Para mawala man ito o malugi man ang negosyo nyo, you can always start again. Hindi man totoo ang time machine, pero normal lang na mangyari ang bumalik ulit tayo sa simula. Kung alam nyo lang ang storya ng karamihan sa mga naging milyonaryo, paulit-ulit muna silang bumabalik sa simula at doon sila natututo, tumitibay at nagiging mas matalino. Ang mahalaga, manatiling buo ang loob mo tuwing babalik ka sa simula. Diyos.